Good morning po sa inyong lahat. Ngayon nga ay maaga na naman tayong gumising dahil nag-open tayo ng ating tindahan. Ayan nga at kabubukas ko pa lang ng tindahan ay meron na agad bumili at aking nang pinagbentahan. Simula nga pala na ako'y umuwi dito sa Pilipinas ay hindi na ako nakakagising ng mga alas 7, alas 8, yung mga ganyang oras. Parating gising ko ay pinakalit na yung alas 6 dahil nga maaga at ako yung nagbubukas ng aming tindahan palagi. Binabawi ko na lang nga pala yung aking kulang na tulog kapag mga oras na kukunti ang mga bumibili, gaya ng mga alas 2, after lunch na ganyan, hanggang alas 3. Nakakaidlip ako ng 30 minutes ay malaking bagay na sa akin. Lalo na kapag ako'y mamimili ng mga paninda, talagang maaga akong gumigising at pumupulas papunta sa mga pamilihan. Mga alas 4 or alas 5 minsan ay gumigising na ako. Depende yan kung marami ang pamimilihin ko. Ako lang naman kasi talaga ang may time para mamili dahil nga si Mrs. ay talagang tutok sa aming baby na si Kio. Ikinabit ko na nga rin itong doorbell ng aming tindahan na para kahit ako'y malayo sa tindahan at ako'y may ginagawa ay maririnig ko kung may bibili ba. At ayan na nga, habang tulog pa rin yung mag-ina ko ay sinamantala ko na talagang linisan itong sala namin. Nakita nyo naman napakagulo ng sala namin dahil si baby ay akyat dito, akyat doon, kaya nakaganyan ang forma ng sopa. Kailangan linisan na muna yun habang sila ay mga tulog dahil pagising ni baby siguradong yan ay maglalaro na naman dyan at mamaya pa yan titigil kapag natulog uli. Ganito pala kako kapag may bata, wala ka nang magawang forma sa iyong loob ng bahay kasi kailangan mong ilayo yung mga pan-display kasi kakalikutin niya. Isa pa nga, yung tindahan namin ay nandito na rin sa sala, kailangan may harang din yan para si baby ay hindi pumunta doon sa may tindahan at magulo ng mga paninda doon. Pasensya na kayo sa itsura ng aming sala, talaga medyo magulo dahil nga ng baby namin. Tulog pa rin nga yung mag-ina kaya dumiretso na ako ng paglilinis dito sa aming kusina. Sinamantala ko na lang talaga habang sila ay tulog pa kasi once na gumising talaga yan, hindi na ako makagalaw dyan at si baby talagang kailangan bantayan at lalo na may isa pa, yung tindahan ay may mga bumibili pa pag ganitong oras. May narinig nga akong boses na tinatawag ako at sinilip ko yung mag-ina ko sa kwarto. Nagising na pala sila kaya tumatawag na sila sa akin. Ayan no, ngiting-ngiti na agad si baby, tangay-tangay yung kanyang bote na walang <laughs> laman at hila-hila yung kanyang kumot sa palabas ng kwarto. Smile na smile yan, ganyan yan no. Good morning baby! Ayan, kakargahin ko muna yan pagkakagising na ganyan. Siyempre para matuwa at lalo maging close kami ng batang yan. Napakabait ng batang yan.
Napakapalangiting bata niya once na nakita mo yan, ngiti na agad yan. Ayan si Mrs. dumiretso agad sa tapat ng salamin at nag-ayos-ayos na kanyang gulo-gulong buhok. At eto, karga ko pa rin si baby. At after ko nga makarga si baby, eto ay nagprito na ako ng aming pang-agahan. At yan, na daing na bangus naman, na boneless. Siyempre favorite ko yan, yan boneless na bangus. Napakasarap niyan. Yan po. Binili yan ni Mrs. nung bumili siya ng gatas sa may SM. At yan ang dalawa at yung mag-ina ko ay nasa sala at naglalaro sila doon. Nanonood ng YouTube si baby. Ayan, di ba kita nyo naman na siya talaga naglalaro na agad siya pagkagising, kaya talagang nilinisan ko na agad siya habang sila kanina ay natutulog pa. At eto nga, oras na para mag-agahan kasi talagang kumakalam na ang aming mga tiyan. Natapos na ako maglinis, natapos na rin akong siyempre magluto. At eto, piniprepare ko na ng kanyang pagkain si baby, yung Cerelac. Ito ang kanyang kinakain pag umaga. Depende kung anong nakareading ulam. Pag hindi pwede sa kanya ay eto, Cerelac talaga. Siyempre bangus ang ulam namin, hindi pa yun pwede sa kanya at medyo matigas pa yun at hindi pa namin siya pinakakain ng mga isda na ganun. Ayan, atin lang halo-halo, mabuti yan. At palamigin na konti para si baby ay makakain na. At ayan nga po, naghain na kami ng aming pagkain. Ayan si Mrs. sumubo na agad, hindi na ako hinintay. Nagse-set up pa kasi ako ng aking video. Ayan naman si baby at sinusubuan na ni Mrs. Eto nga si baby ay may pinapanood niya na laging Cocomelon habang kumakain kasi minsan ay hindi siya makampante or mag-stay doon sa kanyang upuan. Gusto niya habang kumakain ay nanonood. At eto nga, lumapang na rin ako. Kinagat ko na agad ng inam yung aking pinritong daing na bangus. Napakasarap at napakalutong at may tamang-tama sa aking hiniwang cucumber saka yung tomato. Napakasarap niyan. At ayan, siyempre, meron tayong panulak na kape. Kain po tayo mga lodi. Talaga masarap humigop ngayon ng kape kasi medyo malamig na ang panahon. Lumabas nga po ako ng kalsada namin at nakita ko itong mag-ina ko pala nandito na, naglalakad-lakad na si baby, nagpapaaraw. Ayan, baby, hello! At ito yung dalawang kapitbahay namin na bata, nandyan na rin, naglalaro na rin sa may kalsada. At si Mrs. naman, ito, nakatamang tayo lang, pinapanood si baby habang naglalakad. At sinilip ko nga itong mga malunggay namin dito sa may harapan. Ay may mga bunga at sabi ni Mrs. ay pwede na raw pitasin at kaya naman ito, atin ang pipitasin niya malunggay. Medyo mataas nga lang din yung puno niyan at kaya hihila natin yung sanga para maabot natin yung mga bunga niyan. Meron pa doon sa kabilang lote, papanguhanin natin lahat at tamang-tama yan sa ating pananghalian. Ako nga po pala hindi pa rin, kamakailan lang din po ako nakatikim lang yan. Kung hindi lang po dahil sa aking asawa na Talagang alam eh kumain pala ng ganyan, eh hindi ko po matututunan kumain ng ganyang bunga ng malunggay sapagkat yan po pala ay talaga napakasarap. Hindi ko ho alam na kinakain pala yan dati. Pasalamat na lang ako at nagkasawa ako na talagang maraming alam na gulay na lutuin kasi tubong norte po kasi alam nyo naman talaga ang mga taga norte ay maraming alam na luto sa mga gulay, lalo na sa mga ganyang malumalunggay. Yan po, oh, nangunguha si baby. Ayan, panay ang lakad. Medyo mataas nga po pala ang ibang mga puno dyan at kaya ang ginawa ko, ayan, kumuha ako ng kalawit para naman makahila ko yung mga sanga na matataas na hindi ko maabot. Ito nga, ayan, ang mga bahay dito sa lugar namin. Ayan, ang lalaki. Yan ang katapat namin na bahay, ang red yellow na yan na parang sogo ang tawag dyan ng mga taga rito sa amin. Napakalaki po ng bahay na yan. Dalawang lote po yan yata o tatlo pa yata. At pinagpatuloy ko nga lang po pala ang pangunguha ng bunga ng malunggay at yan, nandito pa rin ako sa gilid ng kalsada. Maya-maya lang po ay pupunta na tayo doon naman sa loob. At meron pa rin po mga puno doon sa loob ng bakuran na yan, yung lote na yan. Yan po medyo marami-rami rin. Kaya pagka napanguha natin lahat ng mga gulay na yan, ay tamang-tamang isang ulaman yan. Baka yan ay hanggang hapon na namin ulam ni Mrs. Kaya kita nyo nga po, napakataas niya na hinuto ko para maabot yung bunga sa dulo. Sana naman po ay wag mapuputol yan at sayang naman po kung mapuputol lamang. Ayan, sige po, manood lang po kayo dyan at ako po'y papanguhanin ko lahat ng mga maaari na kuhanin dito sa mga bunga ng malunggay nito. Enjoy lang po kayo sa panonood.
Amin. Putlong yan eh. <laughs>
Oh, wow.
Oh, wow.
Wow.
Tampa. Ayun yata sa mataas na ayun, oh.
Ang daming manok.
Putulin mo na lang.
Andun dito, may mababa.
Putulin ko na lang dito, ano? Wala, putol nga to.
May mababa din doon, tito.
Dito.
Dami niya na.
Siyempre, kinuha ko lahat eh, oh. Mauumay kayo sa malunggay nito. Hmm? Hmm?
Ah. Oh. Ow. Ah.
Isang linggo tayo malunggay ang ulam. Okay na. Ito po at inire-ready na natin yung ating mga napanguhang malunggay. Pati yung dahon ay akin na rin kinuha kasi ating pagsasamahin yung bunga at dahon kapag ating niluto. Abangan nyo mamaya kung ano bang luto ang gagawin natin dyan. Kaya ready muna natin lahat yan. Himayin natin lahat ng mga dahon na ating ilalagay sa lulutuin natin. Nai-ready ko na nga pala yung bunga, hindi ko na lang na-videohan. Ayun na sa kabilang lalagyan na, no, naputol-putol ko na rin yan. At yan po, sisimulan natin lutuin. Manood lang po kayo kung paano natin gagawin. Napakasimple pong luto niyan.
At yan po, tapos na natin lutuin ang ating ginataang bunga ng malunggay. Sana masarap ang aking luto. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye. God bless.